Hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng kare-kare. Ang sibuyas, bawang, ang balat ng baka, haluin. Ito ng asin, haluin. Ito ng atsuwete, at haluin ulit. Lagay ang dahon ng, ay puso ng saging. Ayan. So hindi natin pinakuluan yan yung ano dahil itong ano yung balat ng baka luto na. So yun, hindi yan pwedeng malutong maigi dahil magiging jelly. Haluin ulit. Ilagay na ang talong, sitaw, at maglalagay naman tayo ngayon ng bagoong alamang. Ito yung luto na. Yan, ganyan muna karami. Then haluin. Ng tubig pagkahalo. Haluin. Kukulo na, haluin muna ito. At ngayon naman ay ilalagay na ang peanut butter. Ayan, ito yung peanut butter. Ito yung peanut butter na pang kare-kare ha. Hindi ito yung pinapalaman sa tinapay. Nahalo na. Ayan, napakaganda ng pagkakaluto. Ngayon naman ilalagay na ang pechay. Dahil ang pechay naman ay madaling maluto. Ayan, igigento-gento natin yan. Ayan, sa paghalo pa lang nito ay maluluto na din kaagad yan. Ayan. Napakasimple magluto ng kare-kare. So itong niluto namin kare-kare ay balat ng baka. Napakasarap niyan kapag ikinakare, ay pag kinakare-kare ang balat ng baka. Kaya kung nagustuhan niyo yung niluto namin, subukan niyo rin to at siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas maraming pang mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na uulamin. Ayan. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.